Siguro simulan natin. Ano ba ang epekto pagka walang divorce? Ayan, ano, walang divorce sa Pilipinas, anong epekto dito sa mga lupa?
Ayan. Alam naman natin na, Atty. Erwin, na kapag ka walang divorce, sa totoong buhay, naghihiwalay din naman. Yung talagang mga mag-asawa na hindi na nagkakasundo. Yung mga nabawasan na ba ang love?
O, nabawasan na lang.
O kamaunti na ang love, ano?
Ibig sabihin eh, kumbaga sa buko, nabiyak na ang buko.
Nabiyak na ang buko.
Naghiwalay na, hindi na naibabalik.
Oo. Hindi na, hindi na.
Ayan. So ano ang epekto nun sa, halimbawa, may mga lupa ito, mga mag-asawa na to, kasi madalas may lupa ito.
Oo.
Pag naghiwalay
Yan, dyan nagkakaroon ng kalabuan. Kasi hindi naman na dahil wala, kung wala tayong batas sa divorce, hindi rin nahahati ang mga ari-arian.
ang lupa. So ibig sabihin parang forever, ano?
Mm.
So ang epekto siguro nun, una, paano kung ibebenta na ang lupa ng mag-asawa na hiwalay na sa totoong buhay, pero mag-asawa pa sa doon sa batas?
Mm.
Ano epekto nito pag ibebenta?
Mm. Although meron naman tayong legal separation of properties na tinatawag.
Oh.
Pero sa isang divorce, ito kasi eh, malinaw na malinaw na pag merong diborsyo, pwede nang hatiin, ano? Pwede nilang
Ang lupa, magiging usapan na ang paghahatian sa lupa. Pero ang ano natin ngayon, papaano ang epekto muna kung walang divorce?
mm, mm.
Pag walang divorce kasi ang nangyayari, ang lupa ay patuloy na pag-aari ng dalawang tao, yung mag-asawa, no?
Oo, kung nakapangalan sa kanilang mag-asawa, oo.
Pero sila ay hindi na nakatira sa isang pugad.
Mm, mm.
So pag magbebenta ng property ang dalawang tao na hiwalay na, napakahirap niyan. Dahil kasi hindi na sila nag-uusap. Iba na yung kanilang economic interest. Yung isa, ganito na, ng ibang pugad na.
Mm.
Yung isa naman, baka nakatira pa sa pugad na ito. So pag ibebenta na yan, napakahirap magbenta dahil ang dalawang parang nagkaroon ng co-ownership dito eh.
Mm.
Hindi na sila magkasundo.
Oo, alam naman natin na kapag kailangan magkabentahan na ng lupa, kailangan ng consent ng bawat isa doon sa mag-asawa.
Mm-hmm. Mag-asawa.
Eh, gusto na nga nilang mag-divorce, ibig sabihin magkaaway na sila.
Magkaaway na sila. Kaya kung bibili ka ng lupa sa taong hiwalay na mag-asawa, medyo mas mahirap dahil hanapin mo pa yung isang lalaki, hanapin mo yung babae.
Kailangan magkasundo sila na itong lang property na pinag-uusapan nila ay mabenta.
Kailangan silang magkasundo.
Para sa karagdagang kaalaman at mga usapang lupa pa, like, share, and follow our social media platform.